Sa ating Government at Work, renewal ng business permit sa Muntinlupa City, nagsimula na. Higit anim na libong pamilyang naapektuhan ng Bagyong Odette sa Cebu, nakatanggap ng tulong. Si Bien Manalo sa detalye. Rise and Shine, Bien.
Umarangkada na ang business permits renewal sa Muntinlupa Sports Complex sa pangunguna ng Business Permits and Licensing Office. Ayon sa ilang early taxpayers, isang benepisyo sa pag-file ng maaga ay ang mabilis na proseso ng renewal. Kasabay nito, hinihikayat ng lokal na pamahalaan ng mga business taxpayers na magbayad ng maaga para maiwasan ang dagsa ng tao sa renewal hub. Papalo sa sixty-seven million pesos na halaga ng tulong pinansyal ang naipamahagi ng National Housing Authority sa lalawigan ng Cebu. Nabenepisyohan nito ang mahigit anim na libong pamilyang biktima ng Super Typhoon Odette, kung saan bawat pamilya ay nakatanggap ng tig sampung libong pisong tulong sa ilalim ng Emergency Housing Assistance Program na layong matulungan silang maipaayos ang kanilang tahanan.